Guys, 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 welcome to our channel. Ito guys, may gagawin tayo. Itong Samsung na two-door side by side. Bali yung freezer nito ay gumagana. Ang problema ay itong nasa frigidaire niya. Ayan guys, oh. Daming laman. Ayan guys, bali tinanggal ko na itong yung cover ng evaporator itong sa frigidaire niya. Yan oh, punong-puno ng yelo. Kaya patunawin muna natin itong yelo niya para ma-check natin yung mga heater dito at saka mga sensor, temperature sensor. Ay, punong-puno ng yelo. Kaya hindi na siya maka-circulate yung lamig. Ayan oh. Pag mga ganitong ref, pag malaki, ginagamitan na ng blower guys para maka-circulate ang lamig doon sa loob ng ref. Ayan o. Ayan, binaklas ko na pati yung blower para ma-check ko rin kung gumagana. Bali, gumagana naman ang blower nito. Kaya ito yung blower niya, yung motor ng blower niya guys oh. Buo naman ito. Ayan, bali natunaw na yung yelo. Na troubleshoot ko na kung ano naging problema nito. Bali, ang nakita kong problema niya guys ay yung thermal fuse ng heater. Yan ang sira nito. Ayan o, ayan yung ipakita ko sa inyo yung heater. Yung ano pala, yung thermal fuse. Yan, yan yung thermal fuse. Bibilhin muna natin yan guys. Ayan yung ano, yung heater niya. Pag gumana yan, yung init, pag gumana yung heater, higupin itong blower para mabugahan itong ano, yung pinaka-evaporator niya para hindi magyelo. Yan yung thermal fuse, bali meron sa Lazada. Ayan, bali in order ko na yan. Ito ngayon, ayan, dumating na. Ayan yung pinaka thermal fuse. Kakabit na natin para matesting. Yan guys, okay na to.